Parikoy, ito yung lulutuin natin ngayon. Bunga ng malunggay. Sibuyas, bawang, tawag doon, karne. Ganito lang, maninipis lang, tapos kamatis. Lalagyan natin ng kalabasa para ginisang gulay. Tsaka may sitaw din doon. Yan, umpisa na natin. Nagpainit lang ako ng mantika sa kawali. Unahin natin ang sibuyas. Wow! Pag naghiwa-hiwalay na yung sibuyas, yung bawang agad. Para hindi masyadong sunog. Sangkutsa lang ng sangkutsa. Hulog na kagad yung karne. Tapos tinitimpla kagad na asin. Asin lang panimpla natin ah. Hindi tayo gumagamit ng mga MSG. Asin lang talaga. Para papalabasin natin yung lasa niya talaga. Pag MSG kasi, lasa na, lasang MSG na. Magic sarap. Sangkutsa mo lang yan. Kaya igigisa lang natin ito. Haluin lang ng haluin ha. Tapos, saka natin ihulog yung kamatis. Para mamaya, mararamdaman mo pa yung kamatis. Diba? Yan ang magdadala dyan, yung sabaw ng kamatis. Inuna ko talaga yung karne kasi yung kamatis para medyo mabuo mo pa mamaya. Pero pwede niyo rin naman balik na rin. Sunod na natin itong bunga ng malunggay. Yun. Hulog na natin, kalabasa. Yun, ginisang gulay. Tapos, sunod natin itong sitaw, ang huling recipe. Sitaw. Dapat may ano to, paminta, pero wag na. Ayaw namin. Halo ng halo para hindi dumikit sa ilalim. Medyo paluto na rin yung mga gulay eh. Yung karne luto na eh. Ayan, ilagay natin dyan. Lalagyan natin ng tubig. Yun, ang magdadala dyan. Mas gusto ko mas masabaw, siguro dadagdagan ko pa.
Dalawang tasa siguro. Yan, dalawang tasa.
Isip-sipin din niya yan mamaya.
Mawawala din yan. Yan guys, kumukulo na. Bali, nakailang halo na ako niyan kanina. O, di ba? Nabawasan na yung sabaw. Luto na to guys. O, ayan o. Ang sarap o, di ba? Masarap yung labog-labog yung kalabasa. O. Sarap. Plating na tayo, plating. Plating. Yehey.
Ikaw, ayaw mo magbibi? O, bibi ka dyan.
O na, ayan o. O, di ba? Wow. Ang sarap nito. Yun oh. Konting sabaw. My version of ginisang gulay. At ayan, ready na. Kakain na.